Ah, siguro sa tingin ko kasi ah, marami ngayong stage play na pinapalabas.
Yeah, ah.
So parang ah, parang concert lang ito eh na kailangan na may mga sponsors ka, then you have to sell up, magbebenta ka ng mga tickets. Unlike sa sinihan, ah, hindi mo pa ma-project kung panoorin ba or hindi. So, with that, kaya na-challenge din ako na i-produce itong play.
Mm.
Okay. Ah, kay Direk.
Ayun nga, ah, ang ganda ng tanong, no? So actually talagang yun yung nangyayari ngayon. Um, yung films kasi talagang nagkakaroon na lang ng season, di ba? Pero syempre pag maganda rin naman ang pelikula at napag-uusapan, talagang may manonood at manonood din, di ba? Pero iba rin kasi ang play. So we we need to ano no, uh, remember na yung play is another medium of art. So different, although parehas silang visual arts, pero meron talagang angking galing at ganda ang teatro.
Mm.
So dito kasi yung pagkabilib, pagkahanga sa pinapanood, right there and then, pag nagalingan ka, di ba, standing ovation. Yun nga yung sinasabi ko sa kanila, tulad ng tanong kanina, walang ibang sasalo, kayo mag-isa dyan.
Mm.
So dyan, ma-assess nyo agad sarili nyo. Pagkatapos ng play at pinalakpakan kayo, standing ovation, you can easily assess yourself as an actor. Unlike sa film, di ba? So sa film kasi, ah, wala, may take one, may take two. Dito wala.
Mm.
So kayo din, na, na-excite din kayong, of course, na-excite din kayong panoorin sila, di ba? Parang, tignan ko nga pagdating sa teatro kung may ibubuga tong mga to, di ba?
Mm.
Kayo mismo, gusto nyo rin ma- makita sa sariling mata nyo yun. Kasi alam nyo eh, sa, sa pelikula, may take two eh, di ba? Dito wala.
Mm.
So, ngayon, feeling ko talaga, ang daming mga live shows, no? Theater, musical, ang daming naka-line up, ang daming nagpa-pop up sa internet.
Mm.
Kasi eto, hindi napapirate.
Mm.
Tapos, ang nakakatuwa pa dito, sabi nga ni, ni ano no, ni Dre, iba-iba yung attack nila. So dahil dahil doon, baka pag pinanood mo yung isa, gusto mo rin panoorin yung tatlo. Kasi kung paano yung attack nila, no? Kasi as a, as a director, sabi ko sa kanila eh, yung mga nuances nyo, dramatic poses nyo, kanya-kanya. Lalo na kung saan kayo kampante kasi may macho dancing, may may macho dancing na portion.
Mm.
So,
Mm.
gusto ko yung galaw nyo. Ayoko yung kopyain nyo yung isa tapos magiging awkward sa body movements nyo yun. So, so Challenging mapanood yung kumbaga parang kumbaga sa genre, iba-iba yung genre nilang apat, tipong gano'n.
Mm. Hmm.
So, maganda.
Mm.
So, totoo yan, lahat ngayon medyo nauuwi na sa mga live shows kasi yun ang yun, eh, kumbaga gusto natin makapanood ng ng live, 'di ba? Parang gano'n.
Thank you. Ah, sa apat na bida, ah, galing kayo sa pelikula, ano yung adjustment na ginawa niyo ngayon tatawid kayo sa teatro?